Talagang ano, front accident talaga dito. Daming na aksidente.
Ayan, yung namatay na tatlo nung nakaraang linggo.
Opo. Opo. Kaya nga. Sige po.
Ingat.
Salamat po. Oo. Ingat.
Ano sir, tumaob?
Bumangga ako sa kotse. Tanggal oh.
Ayun. Inyo, inyo?
Dumulas ako doon. Lumampas ako dito. Nahagip.
Baba? Okay na po, napunta na kayo dyan?
Nahagip.
Okay na po, napunta na kayo ng pulis.
Oo. Areglo na. Tanggal oh. <laughs> What's up mga kapeps? Welcome back po sa YouTube channel. Share ko lang sa inyo na overshoot ako. So, yun nga ay pupunta pala ako sa Kaybiang Tunnel. So, paglampas doon at pababa na, yun pala ay umambo na bandang baba, so malapit sa may tulay, pakurbada. So, umulan, hindi ko na na-preno yung ano ko, yung gulong ko, yung motor ko na werpa.
Talagang ano, front accident talaga dito.
So, sobrang dulas, nagpreno ako sa huli at nagpreno din ako sa una, hindi kumapit dahil sa gulong nito na Maximus na ginamit ko.
Daming na aksidente. Namatay na tatlo nung nakaraang linggo. Opo. Sige po. Salamat po. Oo.
Yan, na gulong. So grabe, at na-overshoot ako doon. So may dumaan na kotse, nahagip yung likod ko at tumalsik pa itong box ko, pati ang cellphone ko at na anong ano ko at nangyari sa kotse. Yung tingnan nyo naman at basag yung ano niya, bumper niya. At malaki-laki rin na bayaran natin kasi tayo may kasalanan at na-overshoot nga tayo sa pagmamaneho. So tingnan nyo. At yun, at advice ko lang, huwag kayo gumamit na mumurahin yung gulong. Mas maganda yung branded na para yun nga, huwag kayong gumamit ng gulong na made in China na mumurahin. At so, di pala safe ito, yung ganitong Maximus na gulong na nagamit natin. So, pinalitan ko na rin ng kahit best tire blast. Kaya, yun, makapit yun, wet and dry. So, nasubukan ko ng China, so hindi ko na kayang ulitin. Buti na lang, wala nangyari sa akin at andyan pa gumagabay sa akin ang Panginoon. At yun, niligtas tayo sa anumang kapahamakan. At andito tayo para may obligasyon pa. At yun nga, mga kapips, ito lang ang aking video. At sunod ulit, don't forget for subscribe sa YouTube channel at mapanood nyo ang aking mga next video. Bye-bye!
Peps Vlog Moto. Please subscribe and share.